Pakinggan natin to guys, issue sa Gapangan. Pakinggan natin guys, makikita lang ako ah.
Medith, kausap niya, kausap ng kapitbahay mo yung nanay mo. Sabi ng kapitbahay niyo, buti hiniwalayan ni Medith yung asawa niya noon, kung hindi, kawawa din siya.
Ha, teka. May asawa siya? Totoo ba to? Ano ba? May asawa?
Ingat kayo, ma, Year of the Snake ngayon.
Ah?
Bantayan niyo kapitbahay niyo. <laughs>
Ah? Totoo ba yan?
Mas malala pa ang mukha ni Jipta para si Palito.
Ha?
Calling asawa ni Medith.
Ha?
<laughs> Bumagsak na ang bataan ni Medith kay Jam.
Asawa?
<laughs> Ginapang niya.
<clears throat> Ayan mga kapatid, yung nananawagan pong reactor ni Medith, pinarinig ko lang kung anong resibo ang hinahanap mo. Marami pong nag-comment, ang haba-haba ng mga comment about po sa katotohanan. Ngayon po, ito pakinggan natin.
Magapang pa. <laughs>
Ay!
Ah?
Lintik?
Medith, bantayan mo yung kapitbahay niyo, ha? Kachat na nanay mo dito. Ah, sabi niya, buti na lang iniwalayan ni Medith yung dating asawa niya, kung hindi kawawa din siya.
Oo.
Ha?
Anong resibo?
Ah, nanay mong kausap niya dito.
Ay, put.
Anong resibo?
Grabe ito. Ito guys, ha, nanonood lang ako, nakikichismis lang ako.
Reactor ni Medith. Oh.
Pero hindi ko naman sinasabing totoo to. Ito kay ano, kay ate. May asawa daw si Medith. At ang taon daw ngayon, Year of Snake.
Anong resibo?
Ano, snake gumagapang? Lintik, at kausap daw ang nanay ni Medith. Kausap daw ang nanay ni Medith. Nak ng pating.
Ayan.
Ha? <laughs> Baka sumapit yung <laughs> brain, baka sumapit yung
Grabe ito, ha? Ha?
Ala, kapitbahay pa talaga.
Hala.
Ang kapitbahay po, maraming alam
Ay, naku.
Hindi lahat ng kapitbahay mo dyan, kasundo nyo, ha?
yan. At ang binabantayan lang
Ano?
Sabi ni Ma'am Bibi, ba yan ang nanay niya si Jam?
po niyan, ang kapitbahay.
Ewan ko man ba? Ma'am Bibin, ewan ko. Pero busy ito kay ate. Ginapang daw. Ala.
Ingat kayo.
Oh. Ano pa?
Tuloy, sana tayo.
O, saan
Oh, anong
Galit na
dito pa?
resibo ang hinahanap
yan sila. <laughs>
Ano pa chismis mo?
mo?
Oh.
Reactor ni ano?
Piliin ko lang yung comment na may pangalan ko, guys, ha.
Sige. Ano pa chismis mo? Bisa mo.
Pag wala naman akong pangalan dito, hindi ko na naman i-call out. Yung mga may pangalan lang ako na nag-comment, i-call out ko sila.
Sige na, oo. Oh.
Ano?
Pag si Maximana, ibig sabihin si Mama, no, Esther Morris na yung tinutukoy nila. <laughs>
Oo, tumatawa-tawa pa.
Alam niyo po mga kapatid, ang kapitbahay, number
Wait lang.
Sige na, bilisan mo!
1 po yan na marites, di ba?
Tagal eh. Yung chismis mo, ang tagal naman. Ano ba yan?
Malalaman at malalaman po kung ano po ang nangyayari diyan sa loob ng inyong bakuran.
Nagbasa. Huwag ka na nagbasa. Asan na?
Ang kapitbahay po, number 1 po yan na CCTV, di ba? Kaya po mga kapatid, dito sa naghahanap sa akin na reactor ni Medith na ilabas ko daw po ang resibo na may asawa po si Medith. Marami po po yan na mga comment na talagang mahaba. Mahabang mahaba. Pero dito po tayo nagbase din sa sinabi ni Kapitana na kapitbahay. Kapitbahay ni Medith na nagsasabi na mayroon asawa dahil yun daw nga po ang sinabi ng nanay ni Medith na kawawa naman po ang asawa ni Medith kung hindi iniwalayan. No?
Bahay mo ito nagbigay ng konbo sa akin.
Ha?
Basahin ko guys kung ano yung laman ng ano.
Sige. Sige, basahin mo na.
Laman ng ito.
Oh. Oh. Bisa mo, ang tagal naman.
Wait lang.
Si Marciano talaga, ang galing talaga niyan, alam
Kumakain ka pa. Bilisan mo.
Medith,
mo ba?
Oh.
kapitbahay mo ito ha.
Oh, sige, ano sabi?
Sabi niya.
Oh, ano sabi?
Sabi niya, buti hiniwalayan ni Medith yung asawa niya noon, kung hindi kawawa siya.
Oh, ano nga? Ha? Ha?
No.
May asawa siya.
Kausap niya nanay mo. Na Medith, kausap niya, kausap ng kapitbahay mo yung nanay mo.
Ah? Oh. Oh.
Sabi ng kapitbahay niyo, buti hiniwalayan ni Medith yung asawa niya noon, kung hindi kawawa din siya.
Hala. Oh. Hala. Ay, patay ka pala eh.
Ingat kayo, ha?
Patay!
Year of the snake ngayon.
Hala. Ay, lintik.
Bantayan niyo kapitbahay niyo. <laughs>
Ay, nakapapatan. Buti na lang, papatan.
Mas malala pa ang mukha ni
Oh.
Ano?
Dikta para si Palito.
Lintik ah. Grabe yan.
Calling asawa ni Medith.
Ha?
<laughs> Bumagsak na ang bataan ni Medith kay Jam. <laughs> Alam ginawa niya. Ikaw talaga rin yung pahamak. Galit na galit sila sa akin dahil sa sinabi mo na hindi ka naman pala siya bata kasi gumagapang pa.
Ha?
<laughs>
<laughs> Totoo ba yan?
Ha?
Gumagapang?
Medith, bantayan mo yung kapitbahay niyo, ha?
Ha? Ay!
Kachat ni nanay mo dito.
Ah!
Ha? Sabi niya, buti na lang iniwayan ni Medith yung dating asawa niya, kung hindi kawawa din siya.
Oh! Ay, putek! Totoo ba?
Alam niyo po, susuportahan natin si Marciano dahil talagang
Ha? Nanay mo kausap niya dito, ha?
Lintik ah.
magaling na reactor po yan.
<laughs> Baka
Hala!
At talaga dito,
sumabit yung <laughs> baka sumabit siya.
Ay, lintik! Asan
Ala, kapitbahay pa talaga.
Ay, grabe yan ah.
<laughs>
ayan.
Grabe ito.
Hindi lahat ng kapitbahay mo dyan, kasundo nyo, ha?
Ay,
<laughs>
Kaya
Alam niyo po mga kapatid, ang kapitbahay talaga, magaling na CCTV yan. Wala tayo dyan maililihim, kapitbahay nga. Dahil alam mo minsan nga po, hindi ko linalahat naman sa lahat ng mga kapitbahay na talaga ang kapitbahay po yan, mapagmatyag. Sila po yung nakakaalam kung umuusok ang inyong papa, ay yung ano ba yun, yung gatungan nyo, na sasabihin, ay hindi na yan mga kumakain dahil hindi na sila nagpapausok. Kasi binabantay nila yung usok ng bahay nyo. Ganon po yan po kagaling ang mga marites, di ba? Hindi ko naman po linalahat ang mga kapitbahay, pero po yun ang talagang realidad ba sa ating mga probinsya, lalo na po kung magkakadikit ang bahay natin, nalalaman po kung ano ang mga sikreto sa loob ng bahay, lalo na po kung kayo may kagkaibigan, magkaut-utan ng dila. Kaya po, dito sa sitwasyon ni Medith, malalaman at malalaman po yan ng kapitbahay. Ano, nasaan ka, reactor ni Medith na inahanapan mo ako ng resibo? Ayan ang resibo. Kapitbahay mo mismo na nag-comment, nag-uusap ng nanay ni Medith na may naging asawa nga noon that time. Hindi man natin sinabing ipakasal dahil bata pa noon daw si Medith na yun nga po daw ay truck driver na sumama na doon si Medith kaya hindi po nakapag-aral, na ipagpatuloy ang pag-aaral dahil nga po dito sa sitwasyon na nagkaroon ng boyfriend o asawa na sumama po sa truck driver. Yun po yung natanggap namin na message. Marami po ako, hindi ko lang po dyan makakasya yung message dyan at ayaan mo, gagawa ako ng paraan na i-thumbnail ko po yun. Dahil iyon po ay hanapan nyo na resibo. At saka hindi na po kailangan dahil ito na oh, ang resibo.
Tao na kayo-kayo nagtatraiduran yan sa loob ng community niyo, kayo-kayo
Ay!
Hmm.
nagchichismisan dyan, kayo-kayo nagpaplastikan dyan.
Hala! Hala!
Hmm.
O tapos ngayon, na-public, ha?
Hala! Patay.
Na-public ngayon, galit kayo.
Hmm.
Hala!
Isipin nyo nga, saan ba? Saan ba nanggaling yung issue na yan? Hmm?
Hmm.
Hindi niya kasundo, mga kapitbahay niya kasi maldita yan at maraming kaaway kahit mga kaibigan niya na taga doon ayaw sa kanya.
Hala!
Hmm.
Hala!
Kapitbahay mo rin yata ito si James K. Kimson eh. <laughs>
Alam niyo guys, alam niyo, totoo lang, ngayon ko lang narinig to. Hindi ko sinasabing totoo to, pero alam niyo, nagugulat po ako.
Hmm.
Lahat ng binabato kay Joy, ang lalayo.
Mm.
Nagugulat ako sa sinasabi niya, pero hindi ko sinasabing totoo to guys.
Hmm.
Nagbe-base lang tayo sa sinasabi niya.
Kasi sa kwento niya yan, no?
Mm.
Siyempre, hindi naman natin alam yung kwento ni Medith. Pero alam niyo guys, yung mga panlalait kay Joy, ngayon binabato kay Medith. O, tingnan natin.
Buti hindi pa nag-aanak sa edad na ganyan, para si Aswang din pala. May nag-comment nga ron kanina sa live ni Michelle. Si Marshall Wet ba 'yon? Sabi niya, kahit na 15 years old pa lang si Medith, sabi niya, eh, intact pa naman daw yung katawan ni Medith kasi hindi naman daw nagkaanak. Alagang-alaga pa naman daw yung katawan niya. <laughs> Tapos nag-comment pa siya na may, ay, ano daw, binabatayan daw yung si Medith, samantala yung iba daw nag-short ng maiksing-maiksi, na bakat na bakat daw yung na sumasayaw.
Oh. Oh.
Baka nakalimutan mo.
Alam niyo po mga kapatid, ito yung mga sinasabi natin na talagang issue. Kung paniniwalaan natin talaga ay minsan may totoo, minsan may gawa-gawa lang, kaya lang po tayo na mismo ang magbase. Kaya lang po ako'y nag-reaction dito at sinagot ko lang itong reactor ni Medith na maglabas ako ng resibo, marami po kung tutusin. Kaya lang po ako dito, iniiwasan ko rin po talaga dahil ayaw ko talagang makagaya dito sa mga maritisan nga na kapitbahay binabantayan, di ba? Ngayon, inamon mo ako na maglabas ako ng resibo, ito na. Kaya mga kapatid, puntahan nyo na lang po ang reaction ni Marciano. Dahil siya napakagaling pong reaktor ng Kalingap. Kaya mga kapatid, panoorin na lang natin dito at ako po pinarinig ko lang para magkaroon tayo ng resibo. At kung resibo talaga, hayaan nyo at pag bukas o mamaya, gagawa natin to ng part 2 at babasahin ko po ang mga message sa akin ng mga viewers na nakakakilala po kay Medith. Pero pasensya ka na, Medith, kung ako ay rinireaksyonan kita dahil po ito po ang hamon sa akin ng reactor mo na maglabas ako ng resibo. Ayan, pinarinig ko na po yung pawang katotohanan. Kung totoo nga yan, ay kayo na po ang bahala. Ako, pinarinig ko lang, naglabas lang ako ng resibo para sa panawagan mo. Ano? Na reaktor ni Medith. Maraming salamat po sa inyong lahat at suportahan na lang natin sila Kuya Val Santos Matubang, at Edna Vlogs at si Kalingap Rab at si Dan sa Dan Joy po. At ito nga po, maraming ibinabato kay Joy na ganigito to. Pero parehas lang po kayo na nang babatuhan. Pero tingnan natin tayong mga viewers ang maghusga kung sino po talaga yung sasalo. Para sa akin, si Medith at si Joy, Tamang direksyon po ang napili ni Papa Dan na si Joy ang kanyang iniibig. Di ba? Doon lang po tayo, wala tayong kontrahan. Kung idol niyo si Medith, edi pagpatuloy niyo. Dahil kami po, nagmamahal lang din po sa aming diwata kay Joy. Ano? Go-go lang, Joy! Huwag ka lang magpapapikto dito sa mga kung ano-anong lumalabas. At very proud po ang Ate Malu de los Santos sa iyo dahil hindi man lang ikaw nagsasalita. Basta ang alam namin, umiibig na kayong dalawa. Di ba, Joy? Tuloy-tuloy lang, go, go, go lang. We love you so much. Mga Kadanjoy, mga Team Kalingap, community ng Kalingap. Shout out sa inyong lahat. Maraming salamat. Bye-bye sa reactor na naghanap ng resibo. Ayan, binigyan kita ng resibo. No? Maraming salamat. Bye.